Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video po, pag-uusapan po natin yung mga haka-haka or mga nababasa po natin sa social media at napapanood po natin sa social media na sinasabing ang Facebook po ay nag-i-scam na po dahil hindi po siya nagbabayad ng mga creators niya. Ayan, so makikita po natin, no, sa mga post nila, sa social media po nila na hindi na raw po sila nababayaran or even po sa mga ginagawa nilang video, sinasabi po nila na lahat ng kanilang mga earnings po ay naka-on hold. Bakit po kaya? Nag-i-scam na po ba si Facebook or wala na pong pambayad si Facebook? Okay? So, yun nga po, no, bilang content creator po, syempre, isa sa mga kailangan po natin na matanggap din po ay ating mga earnings, ang ating mga payout. Okay, isa rin po yun kung bakit tayo nagiging content creator dahil yun nga po, meron po tayong makukuhang earnings sa ginagawa po natin. Pero kung ganito po ang nangyayari na puro po on hold ang mga payout ninyo or payout natin, syempre po magkakaroon po tayo ng malaking problema dito. Okay, sasabihin po natin na si Facebook ay nag-i-scam na or hindi na po niya binabayaran ang kanyang creator. Pero tignan po natin kung ano po ba ang mga ginagawa natin, kung ano po ang ginagawa ninyo, kung nagkakaroon po ng illegal activity kung saan po gumagamit po kayo ng mga VPN or kung ano-ano pong mga technique or mga tricks po para lumaki po ang earnings po natin. Kaya hanggat wala pong official na mensahe po si Facebook regarding po dito or wala kayong ginagawang mga illegal activity, malamang hindi po natin na masasabi na si Facebook ay nag-i-scam nga. Okay? So sana po gawin lang po natin kung ano pong tama, iwasan po natin yung mga illegal activities na ginagawa po natin at hintayin po natin kung talagang mayroon po bang problema sa mga payout ni Facebook. Dahil po kung meron naman po kayong ginagawa, eh syempre po malamang na nalalaman po yan ni Facebook. Eh, dahil gumagamit naman po si Facebook ng mga AI niya or artificial intelligence or mga kung ano pong mga bagay na pwede niyang malaman kung tayo po ay nagkakaroon ng activities or lalo na po illegal activities.